Hi guys, good morning. Tara, pasok tayo sa trabaho. Lakad-lakad. Dito po yung eskinita na dinadaanan ko pagpasok. Diyan po palabas sa may kalsada. Dito na tayo sa may labasan. Akyat po tayo sa, doon tayo sa kabila. Pero dadaan tayo dito sa may, yan, dito tayo sa overpass. Medyo traffic dyan sa baba. Hmm. Hmm. Traffic po. Sa ating araw, dyan po yung Maksay. Bababa na tayo guys. Yan po papuntang Guadalupe. Ayan. Dito na tayo sa baba. Diyan tayo galing kanina. Ayan, dito na tayo malapit. Basta mainit. Ayan. Ayan. Wow. Dito po yung Maksay. Ayan, ang taas niya. Lalakad na naman tayo. Hindi pa tayo nakarating sa isang work natin. Ayan, mas, medyo mas malayo yung pinagtatrabahuhan ko ngayon. Pero same lang po yung may-ari. Dito tayo sa Eskinita dadaan. Sa gabi po, dito rin ako dumaan. Palabas po ito sa may tindahan. Ayan. Papakita ko sa inyo. Medyo malayo-layo po yung lalakarin natin. So, ayan. Medyo magalaw po yung camera ko. Tada! Tindahan po ito. Ah, palengke pala. Ayan, daming sasakyan. Off muna natin.
To Makati. Ooh. Uh, dito po sa may kanto, lulusot po tayo dito. Yan, medyo malayo po yung nilalakad natin, ano? Ayan, dito po sa may eskinita. Lalakad ulit tayo dito. Yan, diretso lang po yan. May one A M dito. Yan, every day. Pati sa gabi guys, dito ko nilalakad. May lusutan po ito dito, papunta sa store na binabantayan ko. Hi, Ming! <laughs> May pusa pa dito. So, yun po yung dulo. Yung dilaw na gate doon. Doon ako lulusot ulit. So, ito po yung second. Ayan, ito yung pangalawang kanto. Yan po yung labasan. Hmm. May nagtitinda po dito si ate. Hello po. Ayan. Ayan. Tayo pwedeng bumili. Wala tayong paglulutuan dun. So, ito yung isang kanto na lalabasan natin. Lapit na tayo, guys. Yan po, Chico Street. Oh, may papasok na truck. So, padaanin muna natin siya. Hmm. Ayan. So, dito sa may left side, dito tayo pupunta. Ayan, dito na. Dito po banda yung Chico Street na store. Maliit lang po yung store na binabantayan namin. Yan po yung wala siyang sign. So, ayan po. Dito po, dito na.
Pabili! <laughs> Bye guys! So, ayan na nga guys, nandito na ako sa store. So, paalam sa inyo. Please don't forget to subscribe and the like button naman guys. Thank you so much for watching. Ayan, mag-work muna ako. Bye! God bless! Mwah.